Maligayang pagbabalik sa Cine Mo Recap. Ngayon ay ibubuod natin ang sci-fi thriller film na pinamagatang Blade Runner 2049. Sa hinaharap, ang Tyrell Corporation ay lumikha ng mga bioengineered na tao na ginawa para maging alipin na kilala bilang replicant. Gayunpaman, bumagsak ang kumpanya nang magsimulang mag-alsa ang kanilang mga modelong Nexus 6 hanggang 8 na hinihiling na magkaroon ng parehong mga karapatan bilang mga tao. Bumagsak ang ecosystem at nagsimulang kumalat ang taggutom sa buong planeta. Ang industrialist na si Wallace ay lumikha ng synthetic farming at iniligtas ang sangkatauhan. Pagkatapos ay binili niya ang natitira sa Tyrell Corporation at naglabas ng bagong modelo na pinangalan ng Nexus 9 na ginawa upang maging mas masunurin. Ang mga mas lumang modelo ay nililipol ng mga espesyal na ahente na kilala bilang Blade Runners. Ang taon ay 2049 na ngayon at si Agent K, isang Nexus 9 na modelo, ay naglalakbay sa labas ng Los Angeles upang tugisin ang isang rogue replicant. Nahanap ni K si Sapper sa kanyang sakahan at naganap ang isang labanan kung saan ininsulto ni Sapper ang mga modelo ng Nexus 9 at binanggit na hindi papatayin ni K ang kauri niya kung nakita niya ang milagrong nakita ni Sapper. Walang pakialam si K at pinatay pa rin siya. Nang malapit nang umalis si K, nakakita siya ng ilang bulaklak na eksaktong nakalagay sa tabi ng isang puno at ginawan ng drone scan ang lugar at natuklasan ang isang baul na nakabaon sa ilalim ng lupa at humiling sa isang forensic team na pumunta upang hukayin ito. Pagbalik niya sa opisina, dumaan si Kay sa karaniwang baseline test na dapat gawin ng mga replicants para mapatunayang maayos at masunurin pa rin sila at pagkatapos ay umuwi siya. Nakatira si Kay kasama si Joy na isang holographic na babae na binili niya para makasama siya. Maaaring isa lamang siyang hologram, ngunit labis siyang nagustuhan ni Kay at nagpasya siyang bilhan siya ng emanator na nagpapahintulot kay Joy na malayang gumala at hindi na makulong sa apartment. Sa rooftop ay nakatanggap si Kay ng mensahe mula sa istasyon na nakuha na nila ang baul mula sa bukid. Nagmadaling bumalik si Kay sa istasyon at nalaman na ang baul ay may kalansay at ilang buhok na pag-aari ng isang babae na namatay habang nasa emergency cesarean section mga 30 taon na ang nakakaraan. Pagkatapos ay napansin ni Kay na mayroong serial number sa isa sa mga buto na nangangahulugang hindi siya tao ngunit isang replicant. Ito ay medyo nakakagulat dahil ang mga replicant ay hindi dapat manganak. Inisip ni Teniente Joshi na kapag nalaman ng publiko na ang mga replicant na nagiging katulad ng tao ay makakasira ng sibilisasyon, kaya inutusan niya si Kay na sunugin ang bukid at hanapin ang sanggol para patayin. Sa kanyang paglabas, napagtanto ni Kay na ang sanggol ay ang himalang nakita ni Sapper. Makalipas ang ilang sandali, dumating si Kay sa Wallace Company upang magtanong tungkol sa replicant. Ipinakita niya ang serial number at ilang buhok nito upang makilala siya. Ipinaliwanag ng empleyado na ang modelong ito ay bago pa ang 2022, nang ang isang kaganapan na kilala bilang blackout ay nag-wipe out sa halos lahat ng digital file na mayroon ng kumpanya, kaya't kailangan nilang suriin kung may anumang hard copy na data na natitira. Nakahanap sila ng isang file na nagpapahiwatig na ang replicant ay standard issue at walang halaga. Sa sandaling iyon, lumitaw ang isang replicant na nagngangalang Love at binigyan si Kay ng access sa isang lumang audio recording na pagmamay-ari ng isang experimental na replicant na pinangalanang Rachel, na nagkataon na nawala 30 taon na ang nakalipas. Ang recording na ito ay ginawa ng isang Blade Runner na nagngangalang Rick. Samantala, dinala ni Love ang pinakabagong modelo ng replicant kay Wallace para sa test. Gumamit si Wallace ng isang espesyal na aparato upang suriin ang lahat ng mahahalagang function ng replicant at sa huli ay pinatay ito dahil di ito maaring manganak na isang bagay na di nila maisagawa. Alam niyang may isang bata na ipinanganak ng isang replicant na ginawa ng lumang Tyrell Company at inutusan niya si Love na hanapin ito para makabuo sila ng bagong kinabukasan kung saan ipinapanganak ang mga replicant sa halip na ginagawa. Kinagabihan, binayaran ng isang misteryosong tao ang isang nagtatrabahong babae na nagngangalang Mariette para lapitan si Kay habang kumakain siya at alamin kung gaano niya kakilala si Sapper. Sa kasamaang palad, ang mga pagsisikap ni Mariette na magpapansin at makipag-usap ay tinanggihan ni Kay. Kinabukasan, bumalik si Kay sa bukid para maghanap pa ng mga clue. Napansin niyang may dalawang sirang key ang piano at nang tingnan niya ang loob, nakita niya ang isang lata na may medyas ng sanggol at isang larawan ng isang babaeng may sanggol na nakatayo sa tabi ng puno. Pumunta si Kay upang suriin muli ang puno at natuklasan ang petsang 6-10-21 na nakasulat sa ibaba. Dahil sa mga numerong ito, nagkaroon siya ng vision ng apoy at isang bata na may hawak na laruang kabayo na lubhang nakakagambala sa kanya. Pagkatapos ay sinunog ni Kay ang bukid at umalis. Sa istasyon, pumasok si Love sa loob ng morgue at ninakaw ang lahat ng ebidensya mula sa bukid kasama ang mga buto at pinatay ang lab technician na si Coco. Sa gabi, binisita ni Joshi si Kay para ipaalam ang nangyari sa istasyon. Nagtaka si Joshi kung may mga alaala si Kay sa pagkabata niya, ngunit sinabi nito na implant lang ang mga ito kaya hindi totoo. Ibinahagi niya ang isang alaala ng kanyang paglaki sa isang ampunan at kung paano siya habulin ng ibang mga bata upang agawin ang isang kahoy na kabayo mula sa kanya. Itinago ng maliit na Kay ang laruan sa pugon at binugbog siya ng ibang mga bata dahil dito. Kinabukasan, nagsimulang maghanap si Kay ng mga sanggol na ipinanganak sa petsang nakita niya sa bukid. Sinamahan siya ni Joy at sinabi ang tungkol sa kwento ng kabayong kahoy at ipinaalala sa kanya na ang laruan ay may parehong petsa. Ang mga file ay nagpapakita ng kapanganakan ng dalawang bata na ipinadala sa Morrill Cole Orphanage. Ang batang babae ay namatay dahil sa genetic disorder at ang batang lalaki ay nawala lamang sa mga talaan. Pagkatapos, pumunta sina Kay at Joy sa San Diego para hanapin ang ampunan. Habang papunta sila roon, binaril ng mga scavenger ang kanyang lumilipad na sasakyan at naging dahilan para bumulusok sila. Nawalan ng malay si Kay at sinubukan siyang gisingin ni Joy.
Lumapit ang mga scavenger at pinilit buksan ang pinto at sakto namang nagising si Kay para ipagtanggol ang sarili sa paparating na pag-atake. Tinapos ni Kay ang ilang mga lalaki at inilabas ang kanyang baril pero napansin na may malaking armadong grupo na paparating. Sa sandaling iyon, may nagpasabog sa grupo mula sa itaas na nagligtas kay Kay mula sa potensyal na labanan. Ito pala ay si Love na kinokontrol ang drone ng malayuan. Gusto niyang magpatuloy si Kay at hanapin ang bata para sa kanya. Sa kalaunan ay natagpuan ni Kay ang ampunan at ang mga bata ay sabik na sabik na salubungin siya. Kinausap ni Kay si Mr. Cotton para hingin ang mga talaan ng mga bata na pumunta rito 30 taon na ang nakalipas at nang tumanggi si Cotton ay sinaktan siya ni Kay. Pagkatapos ay dinala siya ni Cotton sa kanyang opisina at hindi maiwasan ni Kay na mapansin ang lugar na ito na kamukha ng orphanage mula sa kanyang memorya. Nang mahanap ni Cotton ang mga talaan, natuklasan niyang may pumilas ng mga pahina ng taon na kailangan nila. Umalis si Cotton sa opisina at napansin ni Kay na ang ashtray ay isang kabayo. Nahanap niya ang pugon mula sa alaala at nang tumingin siya sa loob, natuklasan niyang nandoon pa rin ang kanyang kahoy na kabayo, dahilan para magkaroon siya ng breakdown dahil kung totoo ang mga alaala, maaaring totoong tao siya. Pag-uwi ni Kay, natutuwa si Joy na marinig ang kwento at sinimulan siyang tawaging Joe at pinayuhan siya ni Joy na makipag-ugnayan sa taong namamahala sa paggawa ng mga alaala para sa mga replicants. Kinabukasan, binisita ni Kay si Dr. Anna at ipinakita sa kanya kung paano niya ginagawa ang mga alaala na kalaunan ay ibinebenta niya kay Wallace para sa kanyang mga replicants. Ipinaliwanag ni Anna na labag sa batas ang pagkopya ng mga tunay na alaala para ilagay sa loob ng mga replicant. Tinanggap niya na gamitin ang kanyang mga makina upang tingnan ang alaala ng pagkabata ni Kay at naluha at ipinaalam niya na ang alaala ni Kay ay totoo. Si Kay ay napasigaw nang umalis sa gusali kung saan siya ay biglang inaresto ng sarili niyang mga katrabaho. Makalipas ang ilang sandali, isinailalim si Kay sa baseline examination at ang kanyang emosyonal na kalagayan ay naging dahilan upang pumalya siya. Galit siyang kinausap ni Joshi, ngunit agad na sinabi ni Kay sa kanya na siya ay naglakbay ng malayo dahil natagpuan niya ang bata na ginagamit bilang isang regular na manggagawa at ito ay pinatay niya. Natuwa si Joshi na marinig ito at binigyan si Kay ng 48 oras upang ayusin ang kanyang sarili bago muling kumuha ng pagsusulit. Pagkaraan ay umuwi si Kay at nalaman niyang inupahan ni Joy si Mariette para sa gabi. Dahil walang mahawakan si Joy, inilagay niya ang kanyang hologram sa ibabaw ni Mariette. Kinaumagahan, nagtago si Mariette ng tracker sa jacket ni Kay. Nahanap din niya ang kabayo ngunit pinaalis siya ni Joy. Makalipas ang ilang sandali, naghanda na si Kay na umalis sa lungsod dahil alam niyang darating ang mga pulis para sa kanya. Gustong sumama sa kanya ni Joy at hilingin sa kanya na dalhin siya sa Emanator at pinayuhan din niya itong tanggalin ang copy niya sa kanyang computer para hindi siya magamit ng mga pulis laban sa kanya. Nagprotesta si Kay dahil kung may mangyari sa Emanator ay mawawala siya ng tuluyan.
Sa Wallace Corporation, napansin ito ni Love at agad na pumunta sa apartment ni Kay kung saan nakita niya ang sirang antena. Pagkatapos ay pinuntahan niya si Joshi na nagpaliwanag na hindi niya alam kung nasaan si Kay at tapos na ang kaso. Ipinaalam ni Love na nagsinungaling si Kay tungkol sa pagpatay sa ipinanganak na replicant, ngunit tumanggi pa rin si Joshi na magbahagi ng higit pang impormasyon at pinatay siya ni Love. Pagkatapos ay ginamit ni Love ang computer ng pulis upang mahanap ang lokasyon ni Kay. Samantala, nakita ni Kay ang isang lalaki sa isang pawnshop na kayang suriin ang pinagmulan ng kabayo. Ang kanyang makina ay nagpapahiwatig ng mataas na antas ng radiation tulad ng mga matatagpuan sa Las Vegas. Nang makarating siya sa mga guho ng lumang abandonadong lungsod, iniskan ng drone ni Kay ang lugar at nakakita ng isang kumpol ng init sa di kalayuan. Pumunta si Kay para mag-imbestiga at nakahanap ng isang buong bahay pukyutan malapit sa serye ng maruruming estatwa. Kaya nagpasya siyang pumasok sa pinakamalapit na abandonadong gusali na isang kasino. Matapos lumingalinga sa paligid, umakyat si Kay at laking gulat niya nang may nakita siyang aso. Ang kaguluhang ito ay nagpapahintulot kay Rick na sorpresahin siya mula sa likuran gamit ang kanyang baril. Masasabi ni Rick na si Kay ay isang Blade Runner at hindi naniniwala sa kanya nang sinabi ni Kay na gusto lang niyang magtanong. Kaya tumalon si Kay sa ground floor bago barilin ni Rick. Hinanap ni Rick si Kay at inactivate ang hologram show sa senaryo ng casino bilang isang distraction. Si Kay ay tumalon sa kanya at pagkatapos hilingin sa kanya na makipag-usap muli, hinayaan niya si Rick na saktan siya ng paulit-ulit upang patunayan na wala siyang balak na masama. Kumbinsido si Rick sa intensyon ni Kay at dinala siya sa bar para uminom. Nahulaan ni Kay na may anak sina Rick at Rachel at kinumpirma ito ni Rick. Ipinaliwanag niya na hindi niya kailanman nakilala ang kanyang sariling sanggol dahil sa isang plano. Tinuruan ni Rick si Sapper at ang mga miyembro ng Replicant Freedom Movement kung paano i-scramble ang mga record at takpan ang kanilang mga track. Pagkatapos ay iniwan niya si Rachel sa kanila at nawala upang maiwasang madamay ang kanyang pamilya sa gulo sa pulis. Umalis si Rick sa bar at si Kay ay nakahanap ng isang serye ng mga kahoy na hayop. Ilang sandali pa habang nagpapahinga siya, pinayagan ni Kay na lumabas sandali si Joy. Nag-trigger ito ng isang bagay sa isang makina at agad na in-off ni Kay si Joy bago dumating si Rick upang makita kung ano ang nangyayari. Tumingin sila sa labas at natuklasan ang isang grupo ng mga sasakyan na papalapit sa gusali. Tumakbo silang dalawa para makatakas, ngunit sa sandaling iyon ay sumabog ang silid. Pagkatapos ay dumating ang ilang mga tao upang kidnapin si Rick at ang mga pagtatangka na ipagtanggol ang kanyang sarili ay nabigo. Sinubukan din ni Kay na lumaban ngunit sinipa siya ni Love at aksidenteng na-activate si Joy. Ang hologram ay humihingi ng awa, ngunit sinira ni Love ang emanator at umalis kasama ang kanyang mga tauhan. Sa gabi, isang misteryosong grupo ang nagligtas kay Kay at inalis ang tracker. Nang magising si Kay, nakita niya ang kanyang sarili sa Replicant Freedom Movement kung saan bahagi si Marietta. Ipinakilala siya sa kanilang pinuno na si Freysa na may larawan ni Rachel at ng sanggol.
Si Freysa ang tumulong kay Rachel sa panganganak at tumulong na itago ang sanggol. Hinayaan ni Sapper na patayin siya ni Kay dahil naging bahagi din siya ng kanilang grupo at nanumpa ng paglilihim. Inihayag ni Freysa na ang sanggol ay isang babae at siya ay lumaki bilang Dr. Anna. Nalungkot si Kay nang marinig na hindi siya ang himalang sanggol pagkatapos ng lahat at napagtanto na nang turuan ni Rick ang grupo na mag-scramble ng mga talaan. Nakuha ni Kay ang ilan sa data ng sanggol, kabilang ang kanyang mga alaala na naging sanhi ng pekeng DNA match na nakita niya sa mga computer. Alam ni Freysa na si Anna ay nagpapatunay na ang mga replicants ay higit pa sa mga alipin at gusto niyang dumating ang rebolusyon para sa kanyang mga kauri. Samantala, nagising si Rick sa isang silid kasama si Wallace na nagpahayag na mayroon siyang bungo ni Rachel at ang pag-record ng kanyang pakikipanayam kay Rick. Sinubukan ni Wallace na ipahiwatig na ang damdamin ni Rachel para kay Rick ay na-program ng kanyang lumikha. Dahil determinado na makuha ng impormasyon tungkol sa bata, ipinakilala ni Wallace si Rick sa isang kopya ni Rachel na ginawa niya. Naantig si Rick sa paningin ng kanyang minamahal, ngunit hindi siya nahulog dahil nagkamali sila ng kulay ng mata, kaya pinapatay ni Wallace kay Love si Rachel. Samantala, si Kay ay gumagala sa kalye nang bigla siyang makakita ng ads para sa Joy AI na nakipag-ugnayan sa kanya para bilhin siya. Naaalala ni Kay ang lahat ng buhay na nawala at nagpasya na maghiganti para kay Joy. Nakahanap siya ng kotse at sinundan ang sasakyan ni Love na naghahatid kay Rick patungo sa lihim na gusali ni Wallace. Pinatamaan ni Kay ang convoy at ang kotse ni Love at naging dahilan upang sumadsad ito sa isang dam. Pagkatapos ay lumapit si Kay sa sasakyan habang nagpaputok siya, ngunit bumaril pabalik si Love at pareho silang natamaan ng mga bala. Habang ang tubig mula sa dam ay nagsimulang bumaha sa kotse, sina Kay at Love ay nagsimulang maglaban, ngunit si Love ay may isang nakatagong kutsilyo at sinaksak si Kay. Sa pag-aakalang siya ay nanalo, hinalikan ni Love si Kay at iniwan siya bago bumalik sa kotse. Gayunpaman, bigla siyang inatake ni Kay na gumamit ng tubig para lapitan siya ng hindi napapansin. Pagkatapos ng ilang sandali, nagawa ni Kay na patayin si Love at pagkatapos ay pinakawalan si Rick mula sa kanyang mga pagkakatali. Lumangoy silang dalawa papunta sa sasakyan ni Kay at pinagmasdan ang paglubog ng sasakyan ni Love. Itinuro ni Kay na ngayon ay iisipin ng lahat na patay na si Rick, kaya malaya siyang makasama muli ang kanyang anak na babae. Naglakbay sina Rick at Kay sa laboratory ni Anna, ngunit bago pumasok sa loob, binigay ni Kay kay Rick ang kabayo. Habang pumapasok si Rick sa gusali para sa wakas ay makilala ang kanyang anak na babae, si Rick ay nakaupo sa mga hagdan at pinapanood ang pagbagsak ng niyebe habang iniisip niya kung makakaligtas siya sa kanyang saksak. Ano ang masasabi mo sa pelikulang ito? Mag-iwan ng komento sa ibaba at kung nagustuhan mo ang videong ito, mag-like at mag-subscribe para sa higit pang recaps. Hanggang sa muli.